For a time ba, Bugoy, nawalan ka na rin ng pag-asa sa career or sa buhay or something at mag-concentrate na lang sa ibang trabaho off-cam?
Ay, opo. Nagkaroon po ako ng gano'ng time. Lalo na nung nagka-issue nga na nagkaanak ako, gano'n. So yun, syempre, yung mga time na yun, gusto ko na sumuko. Ayoko na talaga mag-artista. Pero yun, siguro pagkalabas ng baby, binigyan ulit ako ni God ng panibagong buhay para bumangon ulit. Tapos yun, dinire-diretso ko na kung ano yung binigay sa akin ni God. So yun, nagtuloy-tuloy, okay naman.
Paano tuloy-tuloy? Paano okay?
Bumalik ulit ako sa pag-aartista, bumalik ulit ako sa mga raket, sa show, sa out of town. Tapos nag-stream ako, naging gamer ako. Yun.
Meron namang maganda naman ang kitaan dito compare dun sa meron kang regular na series or kaya yun nga may mga ibang pelikula kang ginagawa.